Ah, mga insan, eto na naman po tayo sa pagluto ng bago nating recipe. So ito po ay sibuyas, bawang at luya na gagamitin po natin sa ginataang puso ng saging. Hop, hindi lang po yan. Meron pa po tayo ditong siling haba at saka yung binili po kaganina na labahita. Yan, twenty-seven pesos isang piraso. So ayan po, ah, magluluto po tayo mamaya. Ah, hinihintay lang po natin maluto tong kanin natin. Ah, medyo in-in na rin siya, no? So, konti na lang hihintayin natin. Ah, shout out, shout out muna tayo. Shout out tayo sa mga followers natin at friends. Ah, kay Jerome Nenyada, no? Ah, na, ano ba yun? Na Jane ah, Cabrera Moreno, T J Baby ko. Ah, shout out sa iyo at sa iyong pamilya. Ganon din sa ating Sheila Joy na palaging sumusu nag, uh, nagsishare ng ating video. Ah, ganon din po, shout out kay Jinjin Saltiga Cabrera, mm, sa ating insan. Uh, masugid po natin yung followers. Palagi po siya nagsishare din ng ating mga video, no? Ah, maraming salamat po sa kanya. Sana gumaling ka na sa iyong sakit. Mm. Ingat ka palagi, insan.